Umaga pa lang, abala na sa pagtatabas ng mga damo si Lysander sa banging ito sa Kilometer three, Barangay Bakakeng Central, Baguio City. Masukal ang lugar at nagkalat ang ilang basura, pero habang naglilinis, tumambad sa kanya ang isang bagay na balot na balot ng jacket.
Hinampas ko to sa itak, eh, hindi maano, ay mapunit.
Oo.
Kasi naka ano pala, may kurtina pala, kaya pala hindi maano. Yung ginawa ko sa kurtina, ginawa ko ganun. Kinalkal ko, parang tao to. Kasi may buhok pa siya eh. Yung, yung bungo.
Agad naman siyang humingi ng tulong at sakto namang napadaan sa lugar ang kagawad na si Ariel.
Tamang-tama naman na may dumaan na mobile, pinara ko. So pagpara ko, bumaba sila. Kinonfirm namin, kasama ko yung dalawang si, si Sir Apil, kasama ko. Bumaba kami doon sa baba.
Dumating naman ang scene of the crime operatives ng Baguio City Police Office at base sa kanilang inisyal na pagsisiyasat,
Para siyang buto ng uh, bata. Kasi yung mga, oh, parang sanggol. Kasi makita mo yung mga buto-buto is maliliit pa. Pati yung iskal.
hindi pa matiyak ng B C P O kung ano ang kasarian at ilang buwang gulang na ang sanggol at kung gaano na ito katagal napatay. Ito na ang pangalawang pagkakataong mayroong natagpo ang bangkay sa nasabing lugar at ilang metro lamang ito mula sa barangay hall.
Kasi kawawa naman po yung talagang ano yun, yung dyan, ba't dyan tinapon, hindi na lang nilibing diretso eh. Sa tao po yan, hindi po hayop yun eh.
Pwede siguro ganun, C C T V. Kasi sa ngayon, problema namin yung procurement namin ng C C T V kasi obsolete na yung mga C C T V namin. Siguro, isa yan sa mga uh, kukonsider natin na problema.
Ang nasabing kalansay ay sasailalim pa sa masusing pagsusuri ng SOCO. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.